Yan guys, magsa-start tayo sa paglagay ng ating baboy. Yan, lumabas na ang mantika. Pwede na tayo dyan maglagay ng onion, garlic at kamatis. Lumalaban. Lagyan natin ng mainit na tubig para sa pagpapalambot. Yan. Yan, napalambot na natin. Pwede na natin i-add ang ating carrots at patatas. Oh, masarap na ulam ang ating recipe for today. Add natin ng secret. Secret. Hindi secret. Curry gravy. Dahan-dahan nating palambutin ang ating carrots at patatas dyan. Balikan ko kayo mamaya. So, ayan guys, dito na ako mag-e-end. Thank you again for joining me sa aking recipe for today. Nakapagbahagi na naman tayo sa inyo ng pork, carrots at patatas. God bless and happy eating.